Gugulong na ang imbestigasyon ng Kamara sa mga umano'y maanomalyang proyektong infrastruktura.
Po ng mga akusasyon po ito eh.
Ayon kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, nakatakdang magsimula ang House Infrastructure Committee sa pag-iimbestiga sa September 2.
Hindi ba? So yan po. I think he can talk about anything, but he will be required to disclose
Sakop ng Infrastructure Committee ang mga komite ng Public Accounts na pinapangunahan ni Ridon, Public Works and Highways at Good Government and Public Accountability. Sabi ng kongresista, iimbitahan ang Department of Public Works and Highways o DPWH at mga kontratistang nakakuha ng malalaking flood control projects.
Kahit po yung mga slope protection sa Benguet can be covered by the Infracom. Kahit po yung mga problematic na mga tulay, halimbawa yung sa Cabagan, Isabela po.
Iikot ang unang pagdinig sa mga proyekto sa Bulacan, kung saan nag-inspeksyon si Pangulong Bongbong Marcos at nadiskubring may mga ghost at substandard projects. Sa mga susunod na pagdinig, iimbitahan si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na siyang nagsabing may ilang mambabatas na nakakatanggap ng kickback mula sa mga proyekto. Ipapatawag din si Abelardo Calalo, ang DPWH District Engineer ng Batangas 1st District na nagtangkang suhulan si Congressman Leandro Leviste. Dinipensahan naman ng mga kongresista ang investigasyon ng gobyerno sa flood control projects matapos sabihin ni Davao City Mayor Baste Duterte na PR stunt lang ito.
Usapin pa rin ho yan ng pagbabago ng klima. Usapin din po yan nung bilis po ng pagbagsak ng tubig mula sa bundok papunta sa ilog at mga dagat.
Tanungin niya yung kanyang kapatid na congressman, magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman Pulong? Kung paano ginamit yan? At kung bakit malaki pa ang baha at Davao?
Samantala, pabor sina Ridon at Abante na magkaroon ng lifestyle checks sa mga opisyal ng gobyerno. Inutos ng Pangulo ang lifestyle checks sa gitna ng mga kontrobersya sa DPWH.
Dapat we should be able to lead and live modest lives, no?
Lahat na talagang magkaroon ng lifestyle check.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.